Lagi po natin sinasabi sa direct seeding is uh, magpapaupo po tayo ng organic. Pero this time wala po tayong nailagay na paupo. Kaya po ang protocol na naman ito ay iba naman. seven days after na nagsabog, tayo magsasabog ng Everlast Organic Fertilizer. Hello mga kagrit, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Sinasagasa na natin itong mga damuhan na ito. Hindi natin alam dito kung may mga malalalim, kaya pinauuna ko yung mga tao para malaman ko kung may mga tuod, may mga malalalim din eh. Kasi may karga po tayo, kargadong kargado po ang Raptor ng organic fertilizer na isasabog natin doon sa ating direct seeded doon sa may dulo. Kasalukuyan po ngayon po ay nagsasabog ng binhi na Jasmine four seventy-nine doon sa dulo. Eh, ang problema, uh, kaysa hakutin pa ng kariton nito ay tinira ko na po ng Raptor. Ngayon, ang sistema po ngayon dito ay hindi na po kami nakaabot doon bago magsabog ng binhi. Dahil naghahabol din kami ng panahon dito. Palibasa ang lugar po na to ay alanganin sa tubig dito. Kapag ka nakapos ka ng tubig dito, matutuyuan na po itong ating sasabugan. So ito po yung ating area na sasabugan natin ng Jasmine four seventy-nine. Ito po yung inisprayan natin ng pangkuhol. Inisprayan muna natin ng bioenzyme, tapos inisprayan po natin ng pangkuhol na Niclostar. Ito po yung lugar na sandamakmak ang kuhol. Ito po yung lugar na to. Pero this time, eh, malinis na malinis na po yung ating area at nag-spray nga tayo ng pangkuhol. Kung naalala nyo, malalim ang tubig ng pag-i-spray natin. Hindi naman sobrang lalim, no? Pero at least napantay na natin yung lupa halos. Tapos uh, submerged na po yung uh, lupa doon sa tubig. Kaya po nagtataka rin sila mismo rito. Ganyan pala ang pagkontrol ng kuhol. Sila pala nagkukontrol ng kuhol kapag ka uh, mala, ano na, mag, malapit na magsabog o maglilinang na. Yung iba nga, eh, magsasabog na lang, nagkukontrol pa ng pangkuhol. Paano mo makukontrol yung kuhol? Eh, di ba, wala na masyadong tubig yon. So pagka ganon, problema yon. Dito po ang ginagawa natin ngayon ay uh, magsasabog na ngayong araw, malinis na malinis, wala na pong kuhol. Yan po ang naging problema ng marami rito, kuhol talaga. So, ang problema ngayon naman, nalit naman tayo ng lagay ng organic sa sobrang dami na po ng ating trabaho. Hindi na po dito nalagay ng paupo. So ngayon, hindi naman pwede maglagay ng paupo ng organic kung kailan may sabog na na palay. So panibagong protocol po ito. Maglalagay ako dito ng organic, yung abono natin ay ilalagay ko po rito yung Everlast kapag kadating ng uh, mga seven days o nine days o ten days yung palay bago tayo maglagay. Para hindi po, alam niyo po ano magiging problema kasi kung maglalagay ka ng organic dito, Na kasasabog mo lang at pag tinamaan po ng mga, minsan may mga bilog-bilog po yung organiko, ay tinamaan nyo yung palay, hindi na po makakaahon yun, madadaganan po ng organic. Kaya yun po ang problema. Sabi ko, hintayin na natin ng mga seven days to nine days. Another protocol po ito sa paggamit ng organic fertilizer. So yun po yung ating uh, vlog sa inyo for today. So magpapanibago na tayo ng protocol. Kumbaga, another protocol na naman to sa paggamit ng organic fertilizer na pwede na naman natin i-share sa farmer, zero synthetic fertilization method. Uh, kasama natin si Pare Benji de la Vega, kasama natin si Nino, kasama natin yung mga kasama natin, syempre. At kasama natin si Paul, kasama natin si uh, Nilo dito sa ating uh, project dito na palay dito sa Barangay del Valle, San Antonio, Quezon.
Maganda. Ayos. Sino nagsasabog?
Ayun yung magsasabog ko.
Ay, magalingan. Sabi mo, makapa- manipis ha?
Manipis nga lang.
Oo.
Nagkakaigay.
Anong nangyari sa putik?
Abay, di itaw, may time.
Lusaw na lusaw.
Lusaw.
Hindi mo maisampa sa pilapil, ano?
Hindi maisampa. Yung aking sinampa daw, yung aking ini, uh, dinampal ko doon.
Ah.
Sobrang lambot. Nung lumaki ang tubig, naanod pa pa roon. Sa kabila.
Ganun nga mangyayari diyan. Kaya pinaka-the best niya sa bioenzyme, magpilapil ka muna bago ka mag-spray.
Ari bukas ng umaga, bubumahay bago.